Shout out.
So for today's video, this is your Taroknoy. Gahapon na rin nga video pero wala na ko na-upload. Kay na busy man gud kay may nagpangita og sapatos ani ako isa ka kauban.
Namin diri dapit oh. Sa Gaisano. Kayo ka na akong body.
So karon kay munaog na mi padong kay excited na kayo makapalit og sapatos na kong isa ka kauban.
Ay, salamat.
Nya karon moadto na mi. Ha, kay excited taon kay ni akong isa ka kauban taon makapalit og sapatos. Maong gikuyugan ako ni siya. Kay lain ra ba kaayo magbaklay-baklay sa motor isa ra isa. So karon pasulod na mi sa Gaisano Mall. Nya mo'y pagsulod na ko nintiyog to ilang alagang baki. Maong gi-check up dayon ko sa guard ug naba ko'y sulod ako no akong bag. Nya nakuyawan ko kay nintiyog ra man og kalit na unsa man taon din sila iyang mga alagang baki ta diri. Eh lakaw pa jud ko diretso nya wa ko bantay gitawag ko niya. Pabalikon daw kuno ko kay i-check up na ko balik na kuno kay basig na yung mga masamang balak ba. Nya pagkakita niya Rexona ra may naa. So ana siya okay daw. Sumaong nagkatawa to akong body.
I-check daw eh, si basig bang na ako'y dala ba nga kuan ba? Na ako'y dala nga bawal nga bawal nga mga teknik bitaw. Bawal na mga gamot. I-check ina daan.
Kana misakto ang guard i-check daan kay kabalo na ba ka sa naong ano mura nag-adik. Naong palang daan adik na. Samot nagurog makasuyop ni. Magsipa-sipa na gurog lata sa kalsada. Pero ayaw taon kay dako pa ko pangandoy sa akong kinabuhi. Kailangan pa nako siyang abton. Kay layo ra ba kay to siya nako. Basin og magigat-igat og lain. Pero og magigat-igat man og lain aw bahala siya kay pakon ako sa kaldero. Silang duha sa iyang laki. Pero what if ang kabit sa akong uyab kanila di akong kakuyog. Matay sakita guro kay no nga ang kabit sa imong uyab imo ra ding barkada. Kana mao'y pinakasakit sa tanan. Maong og mahibaw-an ako aw impas. Di sab ko manakit. Aw syempre bulagan ditso sa paydugayan.
Shout out.
So shout out na ninyo ba di? Pasensya na ulaw jud ko gahapon ani. Igo ra man ta ko ga video-video kay para MID pero naulaw man ko gahapon noon nga na nagpa shout out na ako. Ang akong kaulaw isakay lang na ako ni hagdan nga mudagan. Nalipay na biya pod mi kay ang taga bukid nakasakay na pud hagdan nga mudagan. Sulod na mo sakyan katong kwarto-kwarto nga mudagan sa taas. Kay wala pa mi ato kasakay sukad-sukad jud. Maong ignorante mi ato. Lahi ra gud taga bukid oy basta makalaag tag syudad kay maignorante man tayo. Lipay biya pod kaming duha ani nakasakay mi hagdan nga mudagan oh. Maong sulod na mo sakyan aw siya na. Yan, ignorante pag mi ani kay wa mi kabalo asa mi padulong ani. Maong galing-lingi ko sa daplin. Paglanta na ako sa daplin na may guard didto ah. So wala jud ko na ulaw. Ako gyud siyang giduol og mangutana jud ta. Ana ra man jud na basta naatay wala na bal eh mangutana ra gyud ta. Dili gyud ta magpakaswito diri ah. Kay bati kay na magpakaswito ka nya imong mga kauban wala pagkaswito ah mawala gyud mong duha. Unsa may gamit ani mga trabahante diri og dili ka mangutana nila. Nya mga chicks ra ba?
Okay, salamat.
So karon kay paingon nami sa sapatosan ako'y kabuang nahunahunaan. Ako siyang i-recommend sa sapatos nga dili siya ganahan. Maong karon magantay ka lang. Samtang gala kami padong didto, daghan kay baligya diri ah. Makaunahuna man sa tag mangawat diri ah. Nya atong bag gamay man kaayo dili man sila masulod sa diri. So cancel na lang ang kawat. Pero uwat ra ang tanan ha. Basin og naay motuo dira nya nay nawalaan sa Gaisano nya kami ndi pasanginlan. Impas jud. Nya di pud mo maluoy nga mapreso mi nga dili amo ang sala. Nya igo ra mo to ga joke. Bitaw guys tanada mi diri sa sapatosan. Ako na rin isang gipilian di ay. Pilian og butas ba. Unsa kay reaksyon sa mga tao no pag mo eskwela siya nga magbutas? Murag feel nako katawan siya. Pero dili ang pud ta magproblema kung katawan siya. Kay iyaha man pud na. Dagko bitaw pud nagtiil. Dali ra niya masipa ba. Nya dako po kay nagbunal. Aw, impas jud mo girls basta magkatawa-tawa mo niya. Maong pag heart heart na lang ay nagkatawa jud. Bitaw day no nara sa napilian dayo. Pero pilian man gipud ni bataan eh. Mao nang di kauyab kay pilian kay ni bataa. Ug mamili pa ni siya glula, ah syempre kauyab ni bataa. Pilion niya artista pod unsaon pagkauyab. So karon amo nang gilantaw kung dako na bagbangag ug masigo ba siya. Iya ang tiil ba kamuha.